Sunugin mo yan, sunugin mo. Sunugin mo. Sunugin mo ha, sunugin mo. Sunugin mo yan. Sunugin mo. Abuhin mo. Ibalik mo to sa nagpagawa yan. Ibalik mo. Ibalik mo. Ano daw ba ang galit niya rito sa taong to? Ba't pinagawan?
Trabaho lang.
Sa trabaho daw? Kailan pinagawa?
Martes.
Itong Martes na to.
Nung nakaraan pa.
Isang linggo na.
Oo.
Taga saan ka, mangkukulam?
Bisaya.
Anong probinsya mo? Anong probinsya?
Cebu.
Cebu! Ilang taon ka na nangkukulam?
Matagal na.
Bayaran ka talaga?
Oo.
Ano nga ulit pangalan mo? Yung totoo.
Lorenzo.
Ikaw na mangkukulam!
Ninya.
Ilang taon ka na, Ninya?
37.
Yung nagpagawa, ilang taon na?
45 na.
Ano bang balak niya rito? Sa pinagawa niya? Anong balak daw?
Wala man.
Wala man.
Wala. Basta sabi, tusukin ang ulo.
Sunugin yan ha, manika. Na ginamit. Manika ba? Sinabitan mo?
Manika, tinusok ko.
Oh, sunugin mo na yung manika. Ang manika, sunugin mo. Sunugin mo yung manika. Huwag mo paspasin. Sunugin mo. Tanggalin mo yung karayom muna bago mo sunugin. Palalabasin kita dyan at yung nagpagawa ang atakihin ko. Pakitanggal lahat yan. Tanggalin mo lahat.
Ito bro, oh, makangalay ka niyan.
Wala na. Paspas sa gamit ko.
Ah.
Yung nagpatrabaho. Pasok yung nagpatrabaho. Pangalan mo?
Aray niya.
Ha?
Niya.
Yung nagpagawa?
Niya. Alfonso.
Alfonso. Ha? Sino si Nimya?
Kanino?
So,
Sino si Nimya?
yung gumawa.
Magkano binayad mo?
30.
30? 30 pesos? 30 mil?
30 mil.
Ang laki naman ng binayad mo. Anong dahilan? Ha? 30 mil?
Oh.
Bakit ang laki ng binayad mo?
Sa trabaho lang naiinggit.
30 mil? Ang laki ng binayad mo, ha? Ano ba ang posisyon mo diyan sa trabaho? Ano posisyon mo, Alfonso?
Foreman.
Foreman.
Lorenzo.
Ay, Lorenzo. Ha? Foreman ka. Ano bang galit mo rito sa tao to? Anong galit mo?
Magaling siyang gumawa.
Foreman ka na, nainggit ka pa. <laughs>
Ha?
Magaling siyang magtrabaho.
Oh!
Malinis.
Oh! Oh! Bakit kailangan mo kanggitan?
Baka siya foreman, di marunong magmason.
Ha? Ano pa trabaho mo, kuya? Ano posisyon mo?
Pintor.
Pintor ba? Tama? Ha?
Oo.
Eh, ba't kinaiinggitan mo? Eh, foreman ka na!
Mas magaling siya.
Magandang umaga sa inyo lahat.
Mas magaling ba?
Mas magaling siya magtrabaho.
Mas magaling! Ha? Nahuli ko na yung pinagawan mo. Ang laki pala ng binayad mo. Ha? Pinakulam mo pa.
Ah, di na ko mulamano sa inyo eh.
Ha? Ano gusto mo? Ikaw ang kulamin ko?
Ganaan ang kukuin ko.
Ha? Marami bang puno dyan sa inyo? Ha? Marami bang puno dyan?
Baliti.
Balite, balite.
Ka.